Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys, magluluto kami ng lumpia at may pa-wrapper na kami. At ayun, yung kaibigan kong bakulaw, ginigisa na po yung mga ingredients niya. So ako naman, bubuksan ko to at paghihiwa-hiwalayin ko ang lumpia wrapper.
Saka ipakita mo to. Ipakita mo to, gago.
Ha?
Ipakita mo to.
Later na. Ang tigas ng ano day, lumpia wrapper.
Oo, sabi ko sa'yo.
Plato nga.
Ha?
Yellow-yellow yan, oh. Kapal ng yellow.
Sabi ko sa'yo, i-ano mo, i-ano mo, i-oven.
Diba? I-oven? Di kaya masira yan pag inoven mo? Di, huwag mo lang masyadong mainit yung oven. Yung okay lang, normal lang. Yan, pakita ko sa inyo yung mga ingredients namin guys, ha. Ayan yung mga ingredients namin sa palumpia ni Mayor. Ayan. Ano yung ginigisa mo, Day?
47.
Bawang? Sino yan? Ha?
Siruyo. This one, garlic and
Yan, nagigisa rin siya ng bawang.
basta mo sa akin yan, ah.
Hi, Day!
Ay, what?
Kamusta
Garlic and
Ginoo, vlog vlog mo mga animal.
na?
nag-vlog kami. Tapos, next natin ito,
Uy, ayaw ko
Oo.
dahil gulay
i-appeal ba?
At ayan, ilalagay niya na yung repolyo yan, di ba? Repolyo. At saka yung carrots.
and carrot.
Ano-ano mo dyan, Day? Sahog?
Yun yung baboy, kinicrispy ko.
Yung baboy, ang lalaki nun ah.
I-crispy ko nga yun. Tapos mamaya ko yung itatopping.
O tapos?
Hindi natin yung lumpia, hindi natin lalagyan ng gulay, ng baboy, gag.
Ah, lumpiang gulay lang.
Ah.
Lumpiang gulay pala ang gagawin. Parang, ba't wala kang ano?
Reset.
Dapat may ano tayo, may togi.
Ayun, pogi, oh.
Ah, at may togi din pa pala. Ito, pakita ko sa inyo yung togi. Ayan.
Bobo mo, dai!
May togi pa pala. Hindi ko alam, akala ko kasi yung lumpia mo ano lang. Ayan, nagbabalot na kami ng lumpiang gulay. Ilang ano, ilang pirasong ganito.
Ubusin mo yan.
Ayan lang, ganyan ba kadami? O meron pa doon?
Meron pa doon.
Magdadala ako ha. Siyempre.
Ikaw na magpiprito.
Siyempre, nag-effort din ako magpunta dito at tulungan ka. Buti na lang kamo, naglumpiang gulay ka. One of my favorite pa naman. Pag, kahit anong klaseng lumpia, basta lumpia. Pero lumpiang Pinoy, wag yung lumpiang Arabic. Kasi may mga lumpia style sila rito na Arabic.
Kalagitnaan kaya ng biyahe namin.
Eh, hindi naman ako kumakain ng mga ganun.
Kalagitnaan ng biyahe namin kasi may tumawag sa akin customer.
Tapos,
Manicure pedicure foot spa. Yung customer ko pa naman ng army nagbibigay sa akin 100. Ay! Sabi ko sa customer ko, nandun na kasi yung sabi niya, ayaw niya. Customer talaga yun ni bakla.
chemical.
Eh,
Tapos,
sa akin na nagpagawa kasi ha?
babalik na lang bukas. Babalik na lang daw.
Oo,
Sana, kasi may ibang taong ganyan na tuloy babalik tapos wala ng oras.
hindi, babalik talaga yan. Kasi nung nagpalit, may sinasabi, tumawag siya.
Oo nga, may mga ganyan nga na sasabihin babalik tapos kinabukasan wala ng oras.
Oo.
Sabihin, ay next time na lang kasi walang oras.
Okay lang naman, basta pumunta siya.
Dahil wala kaming customer day sa totoo lang.
Kaya nga, basta pumunta siya ng ano,
Nung sinabi kong, yung nung birthday ni Kuya Daddy, di ba napunta ko rito, Sabado yun ha, Sabadong Sabado, di ba? Wala akong, as in zero die, zero ako die, as in wala.
kahapon. Kahapon.
Tapos nung linggo naman, nakadalawa ako. Nung Sabado, zero ako, pero si Candy ang busy.
Oh, nakatatlo ako kahapon.
Makinig ka muna, nung Sabado, zero ako, si Candy ang busy. Nung linggo, busy ako, si Candy naman ang zero, as in talagang zero siya.
Oh.
Pinagpalit lang kami ng ano araw, ng tadhana. Tapos kahapon naman, na nakadalawa lang ako na manicure pedicure. So yun lang yung gawa. Kaya ano, kaya ewan ko na kung kilala ko si Carby Dai as
Kilala mo si Carmi? Ay, nakwento ko na ba sa'yo na binumbahan niya si MC?
oo. Kilala ko si Carby Dai kasi una kong dating sa Dubai, si Mama, yung ina-inahan kong bakla na si Mama Iwa at saka si Carmi ang unang nakapag-entertain sa akin dito sa Dubai.
Oo ba?
So, kilala-kilala ako ni Carmi din.
Bea pala ang tawag nila sa'yo.
Bea. Bea naman talaga yung nung binansagan akong pagtungtong ko dito sa Dubai, Bea yung tawag nila sa akin, hindi Sugar.
Bakit naging Sugar?
Yung Sugar Day, sa Pinas pa ako niyan, hanggang sa Facebook ko yan, Sugar talaga. Pagdating ko dito sa Dubai, ang nagpangalan sa akin yan, yung ina-inahan ko nga, na tinawag niya akong Bea kasi sabi niya, ha?
Si ano pala, si Lovely pala, nasa Pinas pa. Lovely nasa Pinas pa.
Sino?
Lovely.
Si?
Lovely?
Oo, nasa Pinas pa.
Nasa Pinas pa pala.
Tapos yung ina-inahan kong bakla sabi niya, may hawig-hawig, syempre bata-bata pa ako nung time nung dumating. Hawig-hawig mo si Bea Alonzo.
Sus, naniwala ka naman.
Tawag na, yun na nga sabi niya, tawagin kitang Bea. Kaya yun, nagsimula yung Bea-Bea nila sa akin. Kaya lahat ng nakilala sa akin dito sa Dubai, Bea, Bea. Pwera lang sila Lovely. Ayun, yun yung ano. May nagko-comment sa YouTube ko. Ayun. Si Lovely darating yata ano pa eh.
May pa daw.
Sa
Ang sabi, May pa.
April? May pa? Hindi ko alam. Wala naman akong update sa kanila.
Lagi nagtutungkol si Carmen yung kila Nicole.
Ah, talaga ba? Oo. Ano niya si Carl?
Grabe yung bahay nila Kuya Marlon. Ano?
Oo.
Sugalan. May ilang mesa ang nagtutungkit. Napatongit ako dun eh. Nanalo ako dalawang beses.
Talaga ba?
Ganda ng bahay nila. Sabi ko, ay, perfect. Hindi ka maantok.
Okay guys, magluluto muna kami ng ano guys kasi iba na yung mga pinag-uusapan namin dito. Hindi na...
Dapat pinakita.
Ayan na yung finished product ng aming lumpia. O, diba? Yan ang lumpia namin. At nagluluto pa yung isang bakulaw. Ayan. Nagigisa siya ng baboy. Tapos ihalo dito. Tapos ihahalo niya yung sobrang ano, panglumpiang gulay.
Wag na.
Ihahalo niya dito sa niluto niya. Ay ginigisa niyang baboy. At meron dito isang pa fried chicken. Ayan. Kala mo may birthday, no? Fried chicken ang niluluto ng isang
Baboy.
mayora dito. Ayan. Diba ang sarap ng aming breakfast, lunch, and dinner na siya. Ayan, yung ano namin. Yan po ang nagluluto, ang kaibigan kong bakulaw na nagmamaganda. Akala ko kasi yung lumpia mo, ganyan lang yung ano.
Guys, alam niyo ba guys, so nakakapagod kaya magluto.
Niluto niyo yung isa sa mga favorite kong lumpia. Pero may ambag naman ako guys.
Yes.
Pinabili niya ako ng baboy kahit alam niyo wala akong pera ngayon.
Lalo kasi kanina,
Pero since ginagamit niyo yung kahinaan ko sa mga ganyang bagay, napabili na lang rin ako dahil syempre kakain naman tayo. Pero later on pa guys kasi fasting ako. So, bakit sira na yung ano mo, Day? Hindi na umaakyat, bumababa na siya. Yan, pinainit niya po kasi yung ano. Bakit ganito na siya, Day? Oh, maano na siya?
lumaluwag. Ah!
Ha? Masira? O di ba ang daming yelo?
Oo, dali mo to!
Ha?
Iwalay ko mo.
Pag-iwa-hiwalayin natin yung ano, yung lumpia wrapper kasi dikit-dikit siya, oh, ayan. Napakahirap. Yan, pag-iwa-hiwalayin natin ang lumpia wrapper.
Ganito yung style ng lumpia wrapper dito sa Dubai, mga kabe. Hindi katulad nung sa Pinas na, di ba mga bilog yung ano, lumpia wrapper sa... Bilog ang lumpia wrapper, Dave, no? Sa Pinas. Anong oras kayo umalis kanina?
Alas 8.
Alas 8 ng umaga, as in, sa alas 8. Saan kayo nagkita?
Oo, dahil.
Saan kayo nagkita?
Sinundo kami dito, sinundo ako dito.
Ah, ilan kayo?
Tatlo lang kami, yung classmate ko, ako, saka yung guest.
Sinong guest?
Yung ano nga, yung
Jowa mo?
jowa-jowa ko.
Charing.
Ganda, day. Kumain muna kami sa McDo.
Maganda naman talaga yung mga ganyang ano.
Next Tuesday sa ano kami, sa mag-desert safari muna kami.
Ay,
Tapos after mag-desert safari, diretso kami Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Hindi ka sumama. Wala maginarte.
Sama ako para makapag-vlog ako.
Diba? Alam ko eh, sama sana kita dahil eh, wala ka ulit.
Hindi kasi ganun kaaga, hindi talaga ako pwede ganun kaaga, Day.
Ako mapait.
Kasi alam kung bakit, alam mo fasting ako, di ba?
Bakit yung kasama ng fasting din naman?
O kahit na, pero kasi yung tulog tsaka yung kain ko, di ba? Siyempre magbibiyahe ka, ang ano ng tawag niyan, gutom yung mabiyahe. Ang hirap mag ano ng lumpia wrapper, no? Mapaghiwa-hiwalay.
Tuwang-tuwa yung classmate ko dahil.
Ha?
Tuwang-tuwa yung classmate.
Bakit?
Siyempre, nakagala siya. Nang walang ginagastos.
Ang gusto kong puntahan, Hata. Makabalik man lang doon. Kasi, Diyos ko, parang tagal ko na nakapunta doon. Siyempre, may mga nagbago na sa Hata ngayon. Ayan. May mga nagbago na sa Hata ngayon, so marami ng ano. Dahil sakay tayo ng ano, dahil yacht. Pag nagkapera tayo sa Eid, di ba 150 dalawa na? Ah, magkano ba yun, Day?
Diba, 300.
300.
Ano lulutuin niya, pansit?
Hindi, ano, lumpiang gulay.
Ah, ano ba yan?
Sa'yo ba yan? Yung nandiyan sa rep? Wrapper. Ginamit ko kay Ate Rosie yata.
Hindi, uy. Gagi, hindi yan sa akin.
For sure, kina ano to, kina Ate May.
Yes.
Ayan.
Ketchup na.